Today is Sunday, guys. Dito ako sa kabilang bahay. Linis-linis. Lalaba ako ng mga basahan dito sa bahay ng may-ari ng bahay na aming tinitirhan. Ang si Inday, marami kasing bahay si Inday. <laughs> Yan talaga pag maraming bahay. Maraming bahay si Inday, Badiday. <coughs> So, ayan guys, andito ako sa aking isang bahay. Mahirap din pala pag marami kang bahay. <laughs> Di mo alam saan ka mag-uumpisang bahay. Kailangan lang lagi nakangiti si Inday, ganyan. Ganun lang, mga kainday, ang buhay natin. Kailangan kumayod araw-araw. Hindi naman, wala naman magbibigay sa atin ng libre. Kailangan kayurin natin, di ba? So ito si Inday, kumakayod sa ibang bahay. <laughs> Kahit Linggo, kumakayod ako. Ay!
Kayod-kayod, mga inday. Ay, sakit na ng paa ko. Ah. Itong pagbrabras ko ng basahan, guys, pwede na natin gawin content. Pakita natin sa ating mga kainday ang ginagawa ng natin araw-araw. Content na yun. Sandali lang gumawa ng content. Kaya dun sa mga nag-iisip, huwag na kayong mag-isip. Basta yung papakita nyo sa tao is yung totoo lang. Yung tama lang, yung wala kang inaaway, <laughs> bawal yun. Kaya itong paglalaba ng basahan, oh, content na to, guys. Ito, content na. Huwag tayo masyadong pa-stress sa content na pwede nating i-post. Kasi kung mag-tutorial ka, hindi ka naman magaling mag-tutorial. Manggagaya ka lang sa iba. So, parang hindi maganda, di ba? Be yourself, sabi nga. Kung ano yung ikaw, yun ang ipakita mo. Para hindi ka nalilito. Tsaka hindi rin, at saka lalabas na normal sa ating mga viewers. Kasi mapi-feel din nila yun eh, kung totoo ka o hindi. <laughs> Totoo yung sinasabi mo, di ba? So, ano nga ba si Inday? Ito si Inday, oh. Ang daming bahay ni Inday na pinapasukan. <laughs> Ganyan lang ang buhay ni Inday. Laba dito, laba doon, linis dito, linis doon, ganun lang. So, yun na lang ginagawa kong content, guys. Maglalaba ako, maglilinis. Ano pa ba? Magluluto. Yun, content na. So, huwag masyadong magpa-stress sa iko-content. Huwag masyadong makinig doon sa iba na kailangan mo mag-isang niche ng content. Kasi kung mag-isang niche ka lang ng content, mahirapan ka nga araw-araw mag-isip kung anong isusunod mo na ipapakita sa tao, di ba? Mas maganda na yung ganito, natural lang nakikita sa'yo ng iyong kapwa. Agay, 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 sakit.
Ayan, tapos na ako magkuskus ng, ay,